Ah, yes sir, ah, good morning po. Ah, good morning po sa inyong lahat ano. And ah, good morning po sa mga viewers po ninyo and yung mga taga-pakinig po ninyo. And ah, regarding po dun sa arrested po namin kagabi, ah, meron nga po tayong na-arrest sa ating ah, ginagawang ah, regular checkpoint. So while conducting regular checkpoint kagabi po ano, meron tayong na-intercept na isang person, ah, ito ay si ah, former kapitan ng isang barangay dito sa Madalag. At ah, while conducting checkpoint, uh, na-intercept po natin siya, plinag down natin and ah, nagkaroon tayo ng suspicion. Kasi nga yung galaw ng tao parang uneasy siya at saka unusual yun para sa isang tao na parang may tinatago siya dito sa lower abdomen niya, parang hindi siya mapakali.
Mm. Pakali.
So yun ang dahilan kung bakit uh, ni-request ko siya na itaas niya yung jacket niya. Ngayon pag ah, taas ng jacket niya, ah, parang iniwan niya yung t-shirt niya at parang iniipit niya dito sa lower abdomen niya.
Mm.
Mm.
So pa- nag-bulge yung dito, kaya sabi ko, "Sir, ano po yung uh, naka-bulge dyan sa ano mo, sa lower abdomen mo? Pwedeng itaas mo yung damit mo." And then at that instance, uh, nag-admit yung ta- yung itong suspect po natin ano. And ah, sabi niya, "Sir, may dala po ako, sir."
Mm.
So, yun nga, tinaas niya yung damit niya, nakita, nakita nga namin na meron niya siyang dala.
Mm.
Tinawag ko yung ating investigator at yun, nakita namin na itong tao merong dalang baril sa kanyang bewang. At yun na nga ang dahilan kung bakit ah, kin- kinuha natin yung baril at uh, plinace natin siya under arrest.
Yun. Na-surprise yung suspect niya sir kagabi sa checkpoint natin Madalag.
Yes sir, yes sir. Yun po ang nangyari. And then after that, ah, tumawag tayo ng ah, witness, ang ating barangay official at saka in-inform natin ang ating COMELEC officer uh, through text messages na meron tayong ang arrested na violation ng COMELEC gun ban.
Mm. Uh,
Loaded sir yung baril, anong klase ng baril po?
Ah, yung baril niya, ah, meron tayo, pagkuha natin sa kanya, ah, chinek ko yung chamber niya at ah, loaded yung baril niya.
Mm.
And ah, yung magazine niya may inserted na mga limang piraso ng ah, live bullet.
caliber,
Caliber forty-five po.
Caliber forty.
may license po sir yung na-present yung
Anong nung tinanong natin yung suspect sir ano, ah, sabi niya sa atin wala wala daw lisensya yung baril at ah, wala ding ah, ah, tawag dito ang authority to bear ah, firearms from the COMELEC.
yes. Comelec.
Yes sir.
So, ibig sabihin, uh, mayroon talaga sa ng Comelec gun ban.
Ah, kasi po ngayon na uh, under na po tayo ng COMELEC gun ban kaya ipinagbabawal talaga na magdala po tayo ng baril.
Considered uh, high power yung forty-five sir, tama?
Ah, small arms po yung forty-five, yung caliber forty-five, ah, hindi naman siya ganun ka kwan. Pero ay, malakas din ang oh, yes sir.
Power, no? Malakas din. Okay. So, anong kasong Ilang kaso at uh, anong kaso pwedeng i-file sa suspect, sir?
Ah, sa ngayon po, ano, ah, ipinapa-, ah, ipiniprepare po ng ating investigator yung ah, violation of R A ten five nine one in relation sa Comelec gun ban po.
Mm.
Okay.
Pag mga ganyan yan, sir, mga magkano piyansa niya? Po.
Ah, medyo malaki, malaki siguro ang piyansa din ito, sir.
Inquest pa, sir, ngayon? Prepara na.
Ah, for, piniprepare po natin for inquest proceeding po.
Mm.
Sir, konting background, sir. May pagkaalam po kayo kung uh, okay, former kapitan ng isang barangay sa Madalag. So ano po pagkatao ng kapitan ito? Mayroon daw siyang dalang forty-five caliber pistol, sir?
Ito pong taong ito, ah, bali noong nakaraang taon, ah, bago ako dumating dito, ah, na, na-applyan po ito ng S W ng ah, ang pagkakaalam ko po C I D G, but ah, it turned out na nag-negative yung application nila kasi ang sabi is parang nakatunog yung itong tao na ito.
Yeah.
Mm.
So ngayon nga, yung hindi niya inaasahan na, na meron tayong ginagawang ah, regular checkpoint at yun nga, na-intercept po natin siya doon sa ginagawa nating checkpoint.
Mm. Walang nakuha noon yung sa search operation niya. Sa pag-apply ng search warrant sa bahay nila po.
Ah, yun nga, ang sabi ng mga tropa natin dito, ah, accordingly nakatunog yung tao.
Prinda.
Kaya nag nag-negative, yun po ang yun po ang sabi nila.
Naprinda daw ata yung baril na yon. O, negative. Oh. Sir, may, may indiscriminate firing last year sa lugar na yon. At isa din siya ata yung isa sa mga suspect ng ating Madalag P N P na wala pa dito sa
Ah, ang pagkakaalam ko po, ah, kasi nangyari yun mga February yata kung hindi ako ano.
last year. Oh.
Dumating ako dito ng May. Ah, ang sabi sa atin ng investigator at according din doon sa record natin na meron talagang reklamo na siya ay nagpaputok ng baril.
Papaputok. Paputok. Kaya in-applyan ng search warrant.
Kaya na-applyan ng search warrant ng C I D G and yun nga, nakatunog, turned out to be negative.
Wala. Wala daw. Wala daw.
Wala yung baril.
Walang baril.
Wala pa rin.
Oh.
May mga complaint na doon, di ba? So, wala talaga, hindi talaga nakasala na
Hindi po, nag-negative kaya wala tayong dahilan para i-file yung kaso.
Aside sa pagpaputok, sir, ano po yung mga involvement ng ex-kapitan nito ng barangay na yan?
Allegedly, itong ano na to, itong barangay, former barangay kapitan, ano, sabi ng ano natin, parang mahilig siya mag ano, magpaputok ng baril kung ano, doon sa lugar.
Tropa, oh. Ayo. So, kagabi, sir, yung ma-apprehend niyo sila, wala, wala man sa actuation, baka bumunot or
Ayun lang, ah, kagabi, ah, habang in, na-flag down natin yung tao, parang kasing uneasy. Hindi siya mapakali,
Mm.
siyempre, oh.
parang nanervyos, and ah, yun nga ang dahilan kung bakit na, na ano natin yung nakuha natin yung baril niya kasi
Mm. Nakainom ba, sir? Lasing? O
parang hindi naman sir, hindi naman siya lasing.
So, talagang may bit-bit-bit-bit siyang baril talaga.
Opo.
Saan daw siya papunta raw, sir?
Ah, palabas siya ng ano eh, ng poblasyon.
Mm.
Ang sabi niya parang may pupuntahan siya diyan sa may barangay Paningayan.
Mm.
Anong trabaho ngayon, sir, ng subject niya?
Ah, sa ngayon wal- parang hindi, wala yata siyang trabaho sir.
Anong trabaho?
Oo, sir.
Sige sir, at congratulations sa inyo sir ha, sa Madalag P N P sa ganitong uh, pag-implementar ng uh, Comelec gun ban, any, any violation.
Thank you, sir. Thank you. Ah, thank you, sir.
Mm.
Welcome.